Ang tapang ni Kim Chiu sa kanyang adventure ng skydiving. At grabe din ang support ni Paulo dito na nasa ibaba lang siya ng floor at nag-aantay sa kaligtasan ni Kim Chiu. Humanga din ang mga co-host niya sa ginawa niyang ito.
Welcome to Sikat Story.
Bago nga umalis sila sa Dubai ay gustong ma-experience ni Kim Chiu ang skydiving, kaya naman sinulit talaga niya ang pagpunta dito. Nagulat at napabalita si Kim Chiu sa lakas ng loob na ginawa niya, lalo pa at babae siya. Ang taas ng kanyang tinalon na 13 feet sa Palm Jumeirah, Dubai, UAE. At may kasama nga siyang professional skydiver. Kita mo yung tapang niya na pinapakita na kaya niyang lahat ng hamon sa buhay. Kaya kahit sa buhay pag-ibig ay nalampasan din niya. Humanga ang mga ka-co-host niya sa Showtime, kaya naman hindi nawala na biruin si Kim Chiu sa Showtime simula nung bumalik siya. Pati nga si Paulo ay support din, hindi lang siya nahagip ng camera. Naririto nga ang ilang paghanga ng netizens. Siya nga nang naiwan na nahimik at na-enjoy ang buhay para iwas sa mga negatibong tao. Tapos ang isa naman na naiwan ay parang di makamove on at nagpapapansin pa. Pag taong guilty, maingay yan, pero ang taong walang ginawang mali, tahimik lang. Ang babaeng walang pahinga at pusong bato. Grabe, di man lang kinabahan. Salute sa'yo, Kimi. Bihira lang ang may kakayahang sumalang sa ganyang sport. Kaya nga, she overcome the pain of being betrayed cause of her strong body heart and she can endure the pain. Go lang, Kim Chiu. Kim Chiu, nandito ako sa Dubai. Bucket list ko din yung skydiving. Kaso yung price ay isang buwan ko ng sahod. Baka naman pwedeng hap-hap tayo. Promise, buhay akong lalanding sa lupa. Habang may time, isulitin at namnamin natin ang oras ng bakasyon, lalo kapag kasama mo din ang mahal mong si Pau. Galing mo, Kim. Comment kayo dito. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.